Good evening mga master. Nagkano tayo, maglaot na tayo. Try tayo mga will ng gabi. May dadayuhin na kami ng spot. Dito pa rin sa Agutaya din. Yung isla na yan. Yung natatanaw na maliwanag na yan, nasusunog yung buong isla. Diyan tayo dadaan mamaya. Tingnan natin yung spot dyan. Ito na. <laughs> Hirap ng pwesto ko. <laughs> Ay, nako. 2:00 na ng madaling araw. Eh, may mga kumain na sa amin kanina. Hindi ko lang na video, ng hirap kasi. Tawag dito. Nalobat yung cellphone. Dito na rin kami natulog sa laot. Sumabit pa. Sumabit pa. Unay nga.
Sabi ko na unay.
Tatawag sa amin unay. Malaking bisugo to mga master. Lumalaki pa to. So, binigay sa atin medyo maliit pa ng konti. Okay na to. Malaki na. Yung gusto kong papundo dito sila. Sa likod, bumabanat din. Malaki. Huwag mong pirsahin pag ano. Ako magbatak.
Ha?
Ako magbatak.
Oh.
Okay, hawak doon. Doon tayo sa likod mga master. May malaki doon.
Ito. Dito sa ano.
Huwag mong pirsahin.
Dito.
Alalayan mo lang.
Ito. Bibi.
Oh, binabatak mo pa rin. Hayaan mo lang.
Palaruin lang yan.
Wala, maliit na rin. Alalayan mo lang.
Mga isang kilo lang ito.
<laughs> Kala ko malaki ng
Nagano,
Kala ko malaki. Kala ko mga 5 kilos na eh.
Nagbayad na ako, nakapikit na ako,
Okay, puntahan natin, Ken.
Isda ito, nagkasunod yung bangkay. <laughs> Bakit gumagalaw ba?
Eh, ito na mga master, good morning. Kadaong lang namin. Abutan na kami ng ano, ng dilim sa laot. Eh, pakita ko na lang mamaya yung mga huli namin. Ay, good morning, good morning, Agutaya. Muyang damal-damal. Ang mga naman nila balong pansiulik.
Oh, dilim ng laot. Ito na yung mga huli namin, mga master. Wala, hindi pa siya magkain. Pero okay na rin. Ah, laki. Mga 1 kilo na rin. Ito, mga masasarap na isda to. Ito. Ito. Yung mga masasarap na isda. Yan. Ay, nakakauwi lang namin. Maulan. Yan yung mga isda na ano. Mga masasarap. Ito. Oh. Okay na. Pang ulam.